So yan guys, ito yung minasilya natin kanina. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. Papakita ko dyan yung tamang pagliliha kung paano yung lilihain. So, meron ako dito ng liha na depende sa inyo anong gusto nyo. Pwedeng 120 grip. Pero sa akin kasi is number 240. So laging basa, lagi nyo babasahin yung pagliliha. Pagliliha nyo to guys, ganito lang. Kuha kayo ng pattern na ito, yung kahit yung pantay sa akin kasi ginagamit ko kahoy. So ibabalot nyo lang yung liha ng ganyan. Wait lang. So guys, alam pagtaan-taan paglilihan nito is laging pa-X. Lilihain nyo siya na pa ganyan, tapos lilihain nyo siya ganyan. Laging pasalubong ang liha niyan. Huwag nyo lilihain ng ganito, ng diretso, kasi mapupudpud yan, lalalim yun dito. So laging pa-X ang liha niyan. Laging pasalubong.